Alas 3 ng madaling araw, isang alarm na walang pinanggagalingan, at isang bulong na hindi mo dapat marinig. Gising ka na. Kung naririnig mo na ito, huwag kang gagalaw. Ang alarm na hindi tumitigil. Ako si Mico, 27 years old, at kasalukuyang nakatira sa isang lumang apartment sa may Kamuning, Quezon City. Galing akong probinsya, kaya nung lumuwas ako para magtrabaho dito sa Maynila, sanay na ako sa katahimikan tuwing gabi. Pero isang gabi, nagsimula ang lahat sa isang bagay na akala ko ay simpleng guni-guni lang. Alas 3 ng madaling araw, nagising ako sa isang malakas na alarm. Yung tipong tunog na parang lumang digital clock, maingay, paulit-ulit, parang lumalagos sa tenga. Ang problema, wala akong alarm clock. Lagi kong ginagamit ang cellphone ko sa pag-a-alarm, at sigurado ako, hindi ako nag-set ng alarm nung gabing yon. Unang akala ko, baka sa kabilang unit lang galing. Pero ilang minuto na ang lumipas, hindi pa rin ito tumitigil. Tumayo ako, nilibot ang kwarto, sinilip ang mga outlets at paligid ng kama. Wala. Tahimik ang cellphone ko. Wala ring kahit anong electronics na pwedeng gumawa ng ganang tunog. Lumakas ang kabog ng dibdib ko nang mapansin kong ang tunog ay nanggagaling sa ilalim ng kama. Dahan-dahan akong lumuhod, at sa pagyuko ko, naramdaman ko ang malamig na simoy ng hangin na parang galing sa loob ng isang kuweba. Hindi normal. Walang bentilador. Nakapatay ang aircon. Sinilip ko ang ilalim ng kama. Wala. Pero bigla, naputol ang alarm.
Tahimik. Bumalik ako sa pagkakahiga. Iniisip kong nanaginip lang ba ako. Pero ilang minuto lang ang lumipas, biglang tumunog ulit, mas malakas, mas nakabibingi. 3 a.m. Tiningnan ko ang cellphone ko, alas 3 nga. Pero walang alarm. Wala ring app na bukas. Literal na walang pinanggagalingan ang tunog. Lumabas ako ng kwarto, kinuha ang flashlight, at naglakad papuntang kusina. Doon ko siya narinig, mas malinaw, mas malapit. Nanggagaling ito sa dingding. Sinubukan kong idikit ang tenga ko sa pader. Tumigil ang alarm. Pero sa mismong pagdikit ng tenga ko, narinig ko ang isang mahinang bulong. "Gising ka na."